Nagkaroon po ng uh, press conference ang Migrante Internasyunal kahapon po yan, uh, araw ng linggo, kung saan uh, nagpahayag po ng frustration itong mga ilang kababayan po natin dyan sa Lebanon. Dahil ang sinasabi, hindi daw po sinasabi yung totoong nangyayari doon dahil marami daw sa kanila ang gusto nang umuwi dito sa Pilipinas pero hindi daw po sila natutulungan. Karamihan daw dun sa mga hindi po natutulungan ay mga T N T.
Uh, i-validate po natin yan, nakarating na po sa ating opisina yan at uh, yung ating pong uh, labor attaché ay naatasan na na i-validate kung sino-sino pa yung mga O F Ws natin doon na gusto na pong umuwi, no? Uh, ang uh, malinaw po ay eh, bukas po ang ating opisina at bukas po ang ating shelter. Meron po tayong designated shelter sa Beirut, no? At maliban doon, meron po tayong inilist na dalawa pa doon sa upper northern part ng ng Lebanon para na sa ganon, meron mga gusto nang umuwi, kaya pong i-accommodate natin. So alam po nila kung saan po sila makikipagtulungan, alam po nila kung ano ang numerong tatawagan at alam po nila kung saan shelter, no? Uh, tayo po'y nakikiusap sa mga kababayan natin na sana makipag-ugnayan sa lalong madaling panahon kasi ang, ang hirap po, lalo na ngayon na magulo na, no? Kasi kung matatandaan po ninyo, last year pa lang, last year pa lang, alert level three na ang Lebanon. At last year pa lang, nag-umpisa na po ang ating pagtulong sa repatriation. Sa katunayan po, four hundred thirty na ang naipauwi natin at hindi bababa sa mahigit fifty batches ang ating pong napauwi, no? Yung pong mga kababayan natin na nahihirapan, ito po yung dinelay ng dinelay yung kanilang pag-uwi. At ngayon ay naiipit sila, kaya po nagkakaroon tayo ng challenges.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.